Dito pala. Ano na? So, yun guys. Nandito kami sa, um, ano ba tawag dito? Dental clinic. Kasi may magpapabunot. Pati
Bubunutin yung walang ipin. Papakita ko sa inyo kung paano siya bunutan ng ipin. Kung makikita nyo.
Mamaya, kung pwede.
A few moments later.
Hi guys! Nandito kami ngayon sa, naghintay kami dito sa may dental clinic. And kung nakikita nyo, nakaupo kami sa lapag. Kasi walang ano, upuan yung waiting list nila dito. Eh, nasa probinsya kasi kami, kaya alam niyo na.
Four.
Hindi ah, grabe ka naman.
Ah, ah, joke lang, joke lang, joke lang.
Keeping up with uh, ang probinsyano. Nandito kami sa dental clinic kasi magpapabunot ng ipin. Kahit walang ipin. <laughs>
Minahirap pa mo, tira ka, kaya nga mapapabunot eh.
Yun, yung YouTube channel namin. Hindi na siya YouTube channel namin. YouTube channel ko na lang. Tapos, ayan yun na. Kasi ako naman lagi niyo makikita kasi hindi niyo siya makikita. Ako lang yung makikita niyo palagi. Tapos, ano pa bang gagawin? Yun lang.
Hindi, malay niya makita niya ako binubunutan sa nakakala niya.
Malay niyo nakita niyo binubunutan yung ngipin niya o operahan yung ngipin nito eh.
Ha? Kwento mo sa pagong.
Nakabahan talaga ako talaga.
Nakaupo kami sa lapag, tapos ito yung nasa likod namin. Tingnan niyo naman.
So, madumi talaga yung lapag. May face lang namin.
So, madumi, maalikabok, at maalikabok.
At mainit.
At mainit, at maaraw.
Umis.
Ano pa lang? nine thirty. Gumising kami ng eight. Tapos ang bilis, diba? Walang ligo-ligo. <laughs>
Yuck.
Ano pa ba?
Mamaya.
So, yun. Babalik na lang kami mamaya.
One eternity later.
So, ano, wala pa, wala pa yung doktor. So, nandito pa rin kami kasi na, na ano na kami, ang tawag doon, nababagot na kami.
So, kanina pa rin kami.
Tapos, naisip namin, dapat na pala kami mag-celebrate kasi, wait lang, wait lang, may dumadating.
Kasi malapit na kami sa one K.
Hiya ako.
<laughs>
So yun, pinapalis kami kasi wala daw na wala na daw dentist.
Sayang.
So balik tayo sa usapan. Ah, uh, mag mag <laughs> magwa one K na yung subscriber namin.
one K na kami!
Kasi ilan na yung subscriber natin?
thirty-one?
thirty-one na, <laughs> di ba?
Natin.
thirty-one.
thirty-one na, di ba? Wala.
Walang thirty-one na eh.
Hindi. Pag umabot kami ng one K, magpapag-giveaway kami.
Ah! Kwento mo sa pagong.
So, wala akong maisip na pag-giveaway. Kaya, i-comment nyo sa baba yung gusto niyo ipag-giveaway namin sa inyo.
<laughs> Tapos mamimili kami doon ng pinakamura.
Namin na pinakamura. So, yung pinakamadaming comment, siya yung pipiliin namin na bibigyan ng giveaway.
<laughs> Kala mo naman, may pera siya, oh.
Siyempre, dapat tayo.
Tapos, yung four thousand watch hour namin, malapit na din kasi eight na eh.
Take off.
<laughs> eight watch hour na, malapit na. So sabi pala, hindi kami matutuloy magpabunot kasi patay daw yung
Tat tatay nun.
nanay.
Nanay ba?
Patay daw yung nanay ng dentista. So, all's well ends well.
Ay, hindi ko. Totoo yun, magpapag-giveaway kami.
Magpapag-giveaway kami <laughs> ng ano, ng ballpen.
Comment nyo lang talaga sa baba.
Tapos sagot niyo yung shipping fee. <laughs>
Kaya, i-comment nyo lang sa baba yung gusto nyo ipag-giveaway. Pag naman yung mahal ah, wala kami pera, di pa kami nakita eh.
Yun. Nag-aantay kasi kami ng one year para ma-monetization kami. Pero malayo pa naman kami doon. Tsaka hindi naman mukha naman kami kasi hindi kami aabot ng one K. Tsaka mukha namang hindi kami aabot ng four thousand watch hours. So,
Mm-mm. Tulungan nyo na lang kami umabot doon. Parang awa nyo na.
kapag hindi kami umabot, yan yun na.
Okay lang, yaman na.
Kunyari na, bibidyo kami tapos yun, post namin, gano'n na lang.
Okay, kahit hindi kami umabot, papag-giveaway kami. Kahit wala kami pera.
Kahit di kami umabot. Kahit wag na, wag na pala. <laughs> Nung pag-giveaway, wala naman pera. Yun, papunta na kami sa ano, uh, magpapalista kami para sa binyag ng pinsan ko. Kasi hindi naman kami nakapagpabunot, nagpa-check up lang si Lolo. So, pauwi na kami.
Bye-bye!
Dahil salamin yun.
Salamin.
Wala akong bibigay kahit ano, yun lang.
Um, O T W. Para mura lang.
So, bahala sila sa mga kailangan nila. Eh, nanay niya maarte.
Inasal. Ang ganda mo dyan, Tol. Dyan lang.
Malayo na ang loob niya sa akin.
Hi, Jaja! Hi, ka.
Yung bata lang ang bibibigyan ko dahil pinangako ko yan.
May edit eh.
Kung hindi ko rin pinangako kay Nicole yan, hindi ko rin yan bibili. Paano napapa
Hi, so papasok na kami ng Inasal. Ah, uh, yan. I'll show you.
Hindi pa kami kumakain. False alarm. Nag, uh, tumitingin kami dito sa may Japan Center, Churbanes.
So, hindi pa kami kumakain. Churba, churba.
Pero wala kami bibilhin kasi wala kami pera.
So, ayun.
Gutom na gutom na po kami.
Gutom na kami. Wala po yung mabibili ng pagkain namin, nawawala.
Nawawala yung lola ko tsaka yung mami ko.
Yung mami niya.
Kasi, ganito yan. Pumunta kami dun sa may ano, ay, sumakay kami dun, ay, paano ba tawag dun? Umupo kami dun, dun sa massaging chair, chair massager. Parang ganun.
Sarap.
Tapos, sabi nila, iikot sila.
Sam!
Ayun, nawala na sila.
Ayun!
Ayun na yun pala. Nagugutom na kami, gutom na gutom na gutom na gutom. Ang tagal nilang linisin dito yung ano, yung lamesa. Pinakita lang kita. Hindi amin pagkain yan. Tagal lang nila linisin. Ang lapit ng mukha ko sa camera. It's only rice day.
Kasama yan.
So, waiting na po kami sa dito ng pagkain.
Hindi yata. Antay mo ko darating ba?
Waiting na ng pagkain. Pati pagkain, pinaghihintay kami. Gutom na gutom na kami.
Eh, mag-ready ka pag walang dumating kasama ka. Eh, kawawa naman yung walang kasama.
Okay, kakain muna kami.
Wala nag, wala nag-message.
Gusto niyo, gusto niyo kami makita kumain?
Hindi na, wag na.
No? Nakauwi na kami. So, dito na sa bahay. Si ate, nagpapa ng miming niya.
Magpapaano?
Papadudo. Padudo siya ng miming. So, babalik ako mamaya. Maliligo lang ako.
One hour later.
So, yan. Balik kami kasi sabi ko nga, naligo kami. Maliligo ako. Naligo ako. Naligo din si ate. So, hintayin natin si ate doon bumalik kasi siya yung naging dishwasher ngayon. Dishwasher muna siya. What's up, what's up, what's up?
Hi guys! Um, ine-edit ko kasi itong video na to kahit hindi ako marunong mag-edit. So, ine-edit ko siya, kinakat-cut ko yung mga hindi kailangan na ano, na clip. Then, na-notice ko na may nawawalang clip na dun sa video namin. So, kulang siya. Meron pa kasi kami ka-eka na ginawa na sa dulo. So, it's just me saying goodbye. Hayaan nyo na yun. Hindi rin naman yun, wala rin naman yung tinutulong na maganda sa ekonomiya ng Pilipinas. <laughs> Yan. Um, basta, yun lang. No hate. Spread love. Bye-bye!